Or equivalent sa anim hanggang pitong cavans ng palay bawat oras or sixty to seventy cavans per day. Meron itong average na sixty-six percent recovery rate. Meron itong bigat na two hundred fifty-five kilograms ang machine. Mababa lang rin po ang lagayan na ang uh, palay. Meron itong destoner na naka-built-in. May elevator na nag-aakyat ng unpolished rice papuntang polisher. Hiwalay ang labasan ng good rice, broken rice, binlid, darak, at ipa. Kaya po, kaya niyang maglabas ng brown rice at well-milled white rice. Pwede rin black rice dito. five in one na rin po ito. Merong husker, destoner, broken rice separator, whitener polisher, at elevator. Plus, meron na rin po ito pre